Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang Annual Compensation of Pensioners ng S S S. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit ang notification bell para sa mga susunod kong video may bagong updates po kayo. Let's go watch my video, update sa twenty twenty-four A C O P ng S S S. Ano ang A C O P ng S S S? Ang A C O P ay ang Annual Confirmation of Pensioners ng Social Security System, S S S. Ito ay isang proseso kung saan ang mga pensyonado ay kinakailangang kumpirmahin ang kanilang pagiging buhay sa pamamagitan ng pagpirma sa isang form tuwing taon. Ito ay isang paraan ng S S S upang matiyak na ang mga pensyonado ay patuloy na buhay at nararapat na tumanggap ng kanilang mga pensions. Sino-sino ang sakop ng A C O P na pensioner ng S S S? Ang Annual Confirmation of Pensioners, A C O P, ng Social Security System, S S S, ay sakop ng lahat ng mga individual na tumatanggap ng pensyon mula sa S S S, kabilang ang mga sumusunod. Retirement Pensioners, mga individual na nagretiro mula sa kanilang trabaho at tumatanggap ng pensyon mula sa S S S. Disability Pensioners, mga individual na may kapansanan o hindi na makapagtrabaho at nakakatanggap ng pensyon mula sa S S S dahil sa kanilang kapansanan. Survivors Pensioners, mga benepisyaryo ng mga namatay na miyembro ng S S S na nakakatanggap ng pensyon bilang bahagi ng kanilang mga benepisyo sa pagkakaroon ng pensyon. Death Pensioners, mga benepisyaryo ng mga namatay na miyembro ng S S S na nakakatanggap ng pensyon dahil sa pagkamatay ng miyembro ng S S S. Sa pangkalahatan, ang lahat ng mga individual na nakakatanggap ng pensyon mula sa S S S ay kinakailangang sumailalim sa proseso ng A C O P bawat taon upang patunayan ang kanilang patuloy na pag-iral at karapatang tumanggap ng pensyon. Sino na naman ang kinakailangang mag-comply ng A C O P report? Sa A C O P report ng S S S, ang mga sumusunod ang kinakailangang mag-comply. Pensioners, ito ang mga individual na tumatanggap ng pensyon mula sa S S S, kabilang ang mga retired, disabled, at mga benepisyaryo ng mga namatay na miyembro ng S S S. Beneficiaries, kabilang dito ang mga benepisyaryo ng pensyon mula sa S S S, tulad ng mga asawa, anak, o iba pang dependents ng miyembro na pumanaw. Sa pamamagitan ng A C O P report, kinakailangan ng mga ito na patunayan ang kanilang pag-iral at karapatang teritorial upang makatanggap ng patuloy na pensyon mula sa S S S. Mga pensyonado ng S S S na naninirahan sa ibang bansa. Ang mga pensyonado ng S S S na naninirahan sa ibang bansa ay kasama rin sa mga kinakailangang sumunod sa Annual Confirmation of Pensioners, A C O P, process. Sa mga pensyonadong naninirahan sa ibang bansa, karaniwang iniutos ng S S S na sila ay mag-comply sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga kinakailangang dokumento at pagpirma sa mga form sa kanilang embahada o konsulado, o sa pamamagitan ng online portal o iba pang mga pamamaraan ng komunikasyon na itinakda ng S S S.
Ito ay para sa layuning matiyak na ang mga pensyonado ay patuloy na buhay at nararapat na tumanggap ng kanilang mga pensyon kahit na sila ay naninirahan sa ibang bansa. Mahalaga na sundin ng mga pensyonadong ito ang mga alituntunin ng ACOP upang mapanatili ang kanilang pensyon mula sa S S S, at sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa ACOP ng mga S S S pensioners. Muli, please subscribe my channel, like and share and hit notification bell for my next video for updates. Thank you.